Isang magandang gabi sa inyo mga kaibigan. So, narito na naman ako upang magturo sa inyo ng napakahalagang aral na may kaugnayan sa atin, lalo higit sa ating buhay na walang hanggan. Okay, naitanong mo na ba sa sarili mo kung papaano tayo magkakamit ng buhay na walang hanggan? Maraming tao na madalas ang ating pinaghahandaan ay yung mga bagay lang na panglupa. Halimbawa, yung tayo'y nagbabayad ng S S S o kaya yung mga insurance. So, hinuhulugan natin ang mga ito upang sa ganon, sa darating na hinaharap o kaya pagtanda natin, tayo ay mayroong mga benepisyo at pakinabang na maibabalik sa atin. So, hindi masama yon at yon ay mabuting bagay. Subalit, merong higit na mas mabuting bagay na dapat nating paghandaan. Ito'y walang iba kundi yung tinatawag na buhay na walang hanggan sa piling ng ating Panginoon. Ang isang maliwanag na katotohanan na ang bawat mga tao na namamatay ay hindi didiretso sa langit, kundi merong dalawang patutunguhan ang mga taong namamatay, maaaring sa impyerno o maaaring sa langit. Ang sabi sa Hebreo chapter nine verse twenty-seven na itinakda sa tao ang minsan lang mamatay at ang pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ang lahat ng mga tao na namatay ay humaharap sa hukuman ng ating Panginoong Hesus. At siya ay maaaring mahatulan papunta sa langit o kaya mahatulan siya papunta naman sa dagat-dagatang apoy. Kaya napakahalaga na ito ay ating paghandaan, sapagkat hindi automatic na tayo'y pupunta sa langit. Merong ibinibigay na requirements ng Panginoon upang tayo ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Kumbaga, dito sa lupa, kapag gusto mong pumasok ng trabaho, ang ginagawa mo at ang ginagawa ng mga company, kailangan mong magbigay sa kanila ng mga requirements. Kung ano-anong mga requirements ang hinihingi nila, at kapag nakumpleto mo ang requirements na kanilang hinihingi, meron pa kang interview na tinatawag. So kailangan maipasa mo ang lahat ng bagay na yan upang ikaw ay makapasok sa kanilang company. Gayun din naman sa pagpasok sa langit. So ang unang-unang hinihingi sa atin ng Panginoon upang tayo ay magkamit ng buhay na walang hanggan, ito'y walang iba kundi kailangan ng bawat isa sa atin na maranasan ang tinatawag na espiritual na kapanganakan.
Sa Bible, maliwanag na sinabi ng Panginoon sa one chapter three verse three, unless the man be born again, he cannot see the kingdom of God. So itinuturo sa, ng Panginoon sa atin na kailangan daw na ang bawat isa sa atin ay makaranas ng tinatawag na kapanganakan. Anong kapanganakan yun? Meron dalawang uri ng kapang-, kapanganakan na maaaring maranasan ng bawat mga, ng bawat tao. Ang sabi ng Panginoon, ang pinanganak sa laman ay laman at ang pinanganak sa espiritu ay espiritu. And then sa verse seven ng chapter three ng one, ang sabi niya, sinasabi ko sa inyo, ang lahat ay kailangan na maipanganak na muli. So kung hindi mo mararanasan ang tinatawag na spiritual birth o yung kapanganakang espiritual, hindi ka magkakamit ng buhay na walang hanggan. Yun ay kailangan, kailangan na maranasan mo habang ikaw ay naririto sa lupa. Naranasan mo na ba ang tinatawag na espiritual na kapanganakan? Ang espiritual na kapanganakan ay mayroong ebidensya sa loob natin, lalo na sa isang tao na nakaranas ng tinatawag na espiritual na kapanganakan. Ang sabi doon sa Roma chapter eight verse sixteen, ang Espiritu nga ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Ako ay naranasan ko rin ang tinatawag na kapanganakang espiritual. Nang tinanggap ko ang Panginoon sa aking puso, sa aking buong pagkatao, doon ko naranasan ang kanyang pananahanan sa aking pagkatao. At yun ay merong ebidensya na nagpapatotoo sa loob natin. At ito ay dapat mo ring maranasan. Kung gusto mo na magkamit ng buhay na walang hanggan, kailangan mo munang maranasan ang tinatawag na kapanganakan sa espiritual na buhay. Na kung saan ang Espiritu ng Panginoon ay sasaloob ng iyong buong pagkatao. Gusto mo bang maranasan ang espiritual na kapanganakan? Napakabuti ng Panginoon sapagkat ginawa niya ang araw na ito na mapakinggan mo ang mensaheng ito. Hindi aksidente na napakinggan mo ang aral na ito. Ikaw ay dinala ng Panginoon sa pagkakataong ito upang marinig mo ang mensahe niya sapagkat gusto niya na maranasan mo rin ang tinatawag na espiritual na kapanganakan. At mangyayari lamang ito kung tatanggapin mo si Kristo bilang sariling Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Mananalig ka ng buong puso, papapasukin mo siya sa iyong buong pagkatao. Mananalig ka at ikaw ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Ang sabi pa ng Panginoon sa John chapter three o John chapter one verse twelve, Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. So dalawang bagay, manalig at tumanggap. Kailangan tanggapin mo si Kristo sa iyong buhay, papasukin mo siya at ariin mo siya na siya na ang Panginoon at tagapagligtas ng iyong buhay. Sa gabing ito, pwede mong gawin ito. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan ng mumunting panalangin na ito. Sumunod ka sa akin kung gusto mong maisilang sa tinatawag na espiritual na kapanganakan. Panginoong Hesus, kinikilala ko na ako'y isang taong makasalanan. Patawarin mo po ako sa aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y bata hanggang sa panahong kasalukuyan. Patawarin mo po ako at linisin sa lahat ng aking karumihan. At sa oras na ito, tinatanggap kita, Panginoon. Pumasok ka sa aking puso, sa aking isip, sa aking buong pagkatao. Mula ngayon, ikaw na ang aking Panginoon, ang aking personal na tagapagligtas ng aking buhay. Banal na Espiritu Santo, manahan ka sa aking pagkatao. Manahan ka sa aking puso. Manahan ka sa aking kaisipan. Ikaw ang siyang manguna sa akin. Kinikilala ko ang iyong kapangyarihan na makagagawa sa aking buhay. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ipinanalangin mo ang panalangin ito, ikaw ngayon ay naisilang na sa pamilya ng Diyos. Ang kailangan mo lang gawin ay magpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos at patuloy mong hanapin ang kanyang kalooban. Nang sa ganon, makikita mo na napakasarap ng buhay sa mundong ito. At habang hinihintay natin ang ganap na kaligtasan na inilaan ng Panginoon sa atin, tayo ay iingatan ng kapangyarihan ng Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. At ngayon sa gabing ito, ikaw ay meron ng kapayapaan kung tunay at totoo na tinanggap mo ang Panginoong Hesus sa gabing ito. Salamat at nawa patuloy kang makinig ng mga turo at aral na aking ihahatid sa mga susunod na pagkakataon. God bless you all. God bless, kapatid. Amen.